Ngayon guys ay magre-react tayo sa bardagulan ni Mayor Isko Moreno at saka ni Congressman Joel Chua. Naku guys, nakakaloka 'to. Ito, panoorin natin yung balita.
Oh, lumabas siya ngayon. And I challenge him. He's a lawyer. Pwede ba magpatayo ng building ng walang building permit? Ngayon nila imbestigahan sa Quadcom ang sarili nila.
Yun.
Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish ng walang demolition permit?
Hmm.
Ito ang mga tanong ni Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso kay Manila third District Representative Joel Chua. Kanina, ipinag-utos ni Manila City Mayor Domagoso ang pagkakandado at pagkumpiska ng mga heavy equipment at iba pang mga kagamitan na pang-construction sa isang bakanteng lote sa Alvarez Street, corner Avenida Rizal sa Barangay three three four Zone three. Ayon sa Manila L G U, dating covered court ang naturang lote na nagsisilbing satellite offices ng City Hall na nasa pangangalaga ng Public Recreations Bureau. Pero iligal itong giniba upang bigyang daan ang proyekto ni Congressman Joel Chua.
Yun. Yung problema kasi dito guys, walang permit. Maganda naman mamaya pak man panonoorin natin yung sagot ni Congressman Joel Chua dito. Maganda kasi yung plano kaso nga lang walang integration, alam mo yung walang communication, alam mo yung parang wala namang, ah, si Congress Government of Manila, the City Government of Manila naman. So dapat pinaglalaban talaga ni Isko na dapat ay mag-ano sa kanya, makipag-coordinate 'no? Ito talaga si ano, mga congressman, mga ano kasi sila, eh, 'di ba? Parang mga sila yung mga head.
Ayon kay Mayor Isko, hindi ito maitatanggi dahil mayroong pangalan ang kongresista sa proyekto. Ilan anya sa tinanggal sa lugar ang daycare center at mga opisina ng senior citizens.
Ayaw pa naman ni Isko niyan. Mm.
Naghihimutok si Mayor Isko dahil wala anyang permit mula sa lokal na pamahalaan ang proyekto.
O ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila.
Yun. Yun.
May babala naman ang alkalde
Yung problema kasi dito guys, hindi sila nag-abiso sa mga tao dun. Yung daycare center, pinatayan nila ng kuryente. So paano makakapag-aral yung mga bata, 'di ba? Yung problema kasi dito dapat binigyan ng alam mo yung temporary area kung saan makakapag-aral yung mga bata, eh, kaya nagsumbong talaga lahat kay Mayor Isko. So siyempre 'di ba, si Mayor Isko bilang isang mayor, siyempre naman alam naman natin na talagang magagalit siya, 'di ba? Yun kasi yung problema tapos pinipilit pa talaga silang paalisin ng kontraktor. Tama ba yun? 'Di ba dapat May coordination na, "Oh, 'wag kayong magalit, oh, gagawin natin 'tong ito, ito yung plano sa lugar na 'to." Wala talaga guys, as in walang kaalam-alam yung mga residente dun, naku.
Hindi lamang kay Congressman Chua, kundi maging sa iba pang mga kongresista na nagpapatayo ng mga proyekto sa lungsod na walang kaukulang permit.
Tama.
Kung hindi sila hihinto sa pang-aabuso nila sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila.
Mm.
Hindi ako, ano, wala akong, ano, no hard close ako sa kanila. Sa totoo lang. May gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Nung araw, baka nagagawa nila, nabobola-bola nila yung mayor.
Wala naman kasing parang wala naman yatang pakialam yung mayor nila dati kasi wala namang basta.
Kinukunan na ng U N T V News and Rescue ng reaksyon si Congressman Chua hinggil sa insidente at inaantabayanan ang kanyang ibibigay na pahayag. J P Nunez, U N
So, ito na nga yung sagot ni Congressman Chua. Naku guys, grabe talaga 'tong bangayan nila 'no, as in, to the highest level na 'to. <laughs> Natatawa talaga ako dito sa kanila, eh. <tsk> Ah, eto guys ha. Panoorin natin.
Kaugnay ng proyekto sa Santa Cruz, Manila na pinuna ni Yorme kahapon.
Ella, pinondohan sa pamamagitan ng Department of Public Works and Highways o D P W H at naisabatas sa bisa ng General Appropriations Act o Pambansang Pondo ang Sentro Komunidad de Santa Cruz. Kaya legal ang proyekto sa Santa Cruz, Manila ayon kay Manila third District Representative Joel Chua. Hindi rin anya totoo ang paratang ni Mayor Isko Moreno Domagoso na illegal at walang permit ang proyekto. Pakinggan natin ang pahayag ng kongresista.
Po yung D P W H sitahin sa sinasabi po niya mga requirement. Ang trabaho namin po bilang congressman ay mag-propose lamang. Alam po ninyo, this is not about Isko
Oh, 'di ba yung D P W H na yung, ah, isinisisi niya ngayon samantalang yung pangalan niya nakabalanda sa project. Siyempre yung pangalan mo yung yun yung nakabalan sa project, eh, sino ba?
Moreno or Joel Chua. This is about the City of Manila and the people of City of Manila. Dapat po kami, ang local government at ang national government ay nagtutulungan para nag-iisip po ng mga makabuluhang proyekto. Eh wala po siyang ginawa kung hindi gibain ng gibain yung mga ginagawa po namin.
Ah, tinutukoy niya yung barangay hall na tinayo sa gilid ng paaralan. Alam mo yung kalsada tapos paaralan tapos sa mismong kalye tinayo. Yun, yun yung sinasabi niyang panay giba daw si Isko. Eh, sino namang hindi matatakot sa building na yun, 'di ba? Kung sana ay lindulin yun tapos 'di ba kasagsagan ng ano, kasagsagan ng pag-uwi ng mga estudyante, 'di ba? Grabe sobrang delikado nun guys, siyem siyempre sinong hindi magagalit dun, 'di ba? Para lang talaga meron silang makimkim na pera, pinagpipilitan yung mga proyekto kasi hindi sila makakag magkakaroon guys ng pondo kung wala silang proyekto, 'di ba?
Dagdag pa ng kongresista, twenty twenty pa nagsimula ang proyekto at hindi pa siya congressman noon, pero nahinto dahil walang karugtong na budget. Pero
Twenty twenty pa daw nagsimula, eh, kakagiba lang ng covered court. Sabi nga ng mga ano, kakagiba lang ng senior citizen ng na opisina ng barangay hall. Ah, hindi na mabuti 'to Joel Chua, iimbestigahan ka talaga ni Mayor Isko, hindi na tama yung mga sinasabi guys.
noong twenty twenty-four, iginiit ni Congressman Chua ang project sa Department of Public Works and Highways at Department of Budget and Management para maipagpatuloy ang construction.
Twenty twenty?
Ayon kay Representative Chua, layo ng proyektong Sentro Comunidad de Santa Cruz na makapagtayo ng four-story community center na may daycare center, library,
Oh, 'di ba? Ang ganda naman palang ng, ah, plano ng proyekto nito kaso nga lang, imagine twenty twenty daw nagsimula, tapos kakagiba lang. Kakaso kung simula nung twenty twenty siyempre may budget na 'no yun nung twenty twenty. Saan napunta? Eh, kakagiba nga lang, eh, kakasimula nga lang, eh, 'di ba? Grabe. Naku, talagang mahuhuli ka sa sarili mong bunganga.
sports facilities, dialysis center, halfway house para sa homeless at evacuation center. Kaya dismayado ang Manila third District Representative dahil ginagamit umano ito sa pamulitika ng mga kalaban nito. Pakinggan din natin ang pahayag ni Congressman Chua.
Eh kaso nangyayari sa kanya, selective. Pati po yung mga konsehal ko, pati yung mga barangay chairman ko, ginigipit po niya. Eh masyado po siya bullying mayor. Eh kung hindi ito politika, eh bakit pinipili lang niya yung gigibain niya at piniperwisyo niya? Oh,
Hindi ganyan si Mayor Isko, ikaw yung may problema kasi hindi ka nakikipag-coordinate kang Mayor Isko. Naku, talaga 'to si Chua.
bakit eh puro mga kalaban lang ang ginigiba niya?
Ella, giit pa nito, ipaglalaban ni Congressman Chua yung proyektong ito sa Santa Cruz, Manila. At wala pa namang pahayag ang tanggapan ni Mayor Isko kaugnay ng mga pahayag na ito ng kinatawan ng third District ng Maynila. Balik sa iyo, Ella.
Grabe, nakakatuwa.
Maraming salamat.
Naku guys, anong masasabi niyo din 'to? Don't forget to like and subscribe. Have a great day. Bye.